May pinya kayo?
Meron pa, doon po.
May boyfriend ka na?
Wala po.
Ayun na tayo ng ano, pasalubong prutas. Uy. May pinya kayo?
Meron pa, doon po.
Ah, ang ganda mo naman. Anong pangalan mo?
Jenny po.
Jenny. Ah. Pinya, asan yung pinya nyo? Ganda na ito.
Ito po, siya po kukuha ng
Masarap ba yung pinya? Matamis? Ah, matamis siya. Kasi yung tamis mo. <laughs> Ayun. Ang ganda ng pinya mo ah. <laughs> Sure kang matamis to? Hmm. May boyfriend ka na?
Wala po.
Ayun. Pwede bang mag-apply
Mag-apply po sa...
ng boyfriend mo?
Ako'y kinikilig.
<laughs> Baka may magalit ano?
Wala po.
Ah. May nakapagsabi na ba sa'yo
Alin po?
na ang ganda mo?
Unahin kita, saan man tayo mapunta.
<laughs>
Hindi mo po sinasabi.
Ah, para ka kasing ice cream eh. Kasi natutunaw ko sa mga ngiti mo. Wala kang kasama?
Wala po.
Ah, kasi gusto kong tumanda na kasama.
Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan.
Eh, ah, ano, one hundred?
Apa.
Parang mahal.
Mahal po ba tayo?
Oo, oh, mahal na ata kita. Ayan na yan. Ah, nakabalot na. Alam mo, ang ganda dito sa lugar nyo. You know?
Ganda daw po talaga.
Oo. Kasi gusto ko na ring manirahan kasama ka rito.
Ikaw na ang pinaka
Huwag kang tumawa. Ang ganda mo kasi.
Sadyang mapaglaro itong mundo.
Sana magkita ulit tayo.
Balik.
Nandito ka lang ba lagi?
Dito lang po. Nagtrabaho.
Oo. Mas gugustuhin ko nang mamasyal dito lagi kasi nandito ka.
At ngayon
Alis na ako ha. Mag-ingat ka dito lagi. Sana pagbalik ko nandito ka lagi. Thank you. Parang ayaw ko nang bitawan yung kamay mo. <laughs> Ayun guys, nakabili tayo ng ano, ng pinya. Murang-mura lang, no? Ayan, one hundred kay ano, ah, Jenny, isang pinya girl, di ba? Pinya girl. Okay. So ayun guys, nakabili tayo ng pinya. Ang ganda ng tindera. Jenny. Jenny pangalan niya, no? Ayun. Alis tayo.